Alam niyo guys, kapag wala talaga akong suot, ah, pag ganyan ako no, wala akong makita. Pero kailangan makaganyan ako para may makita. Alam niyo, malabo na talaga ang mata ko. So, ewan ko lang. Ano ang mangyayari. Ayan. Alam niyo boy guys, naputol yung mga ano ko. So, ayan, napasok natin yung isa. Charing. Wow, ang ganda. <laughs> Bibili din ako ng gold chain. Tapos gagawan ko ng ganito. Kasi maganda din yung gold chain. Pero ano, yung, ang bibili nating beads, dapat yung mga bubbles. Bubbles beads. Hindi po yung ganito. Kasi ito yung ano to eh. Tapos bibili tayo ng gold chain. Tapos ilalagay natin. I believe I can fly. I believe. Ayan, oh. Mabilis kong makita siya. Pero, pag ano guys, malabo talaga ang mata ko. Pag wala akong antipara, hindi na ako nakakakita guys. As in, oh, ayan oh. Ganyan no. Diyan ako sa taas, upper ang pagtingin ko. Blurred po yan siya. Pero pag look it down, look down, tapos with salamin, so I can see kahit yung maliliit na letra, makikita ko. Mga maliliit na butas. Pero pag wala po akong suot, oh guys, daig pang bulag. Tapos hindi ako nakakagawa ng salamin. So I'm using reading glass. Nag, ginagamit ko lang yun sa pag. Oh no, I've been wrong. Dapat pala yung white. Tapos ilalagay. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang matiis, huwag kang mag-iisip na ako ay nagpa... Wala kasi akong ano, needle. Dapat mayroon akong needle para mabilis siya matusok. Kasi pag, pag ang, ang gamitin mo ay itong sarili niyang ano, um, mahirap talaga siya guys. Malabo, ano, mabilis. Ano. Maganda yung pag may needle ka kasi mabilis yung galaw mo. Meron akong mga needle dyan, malalaki. Ewan ko lang kung i-try ko nga gamitin yun. So, it, that is it. Tadam! So, dito na tayo sa left. Kaya lang, wala na siyang ano. Gagawa na natin siya ng palitan.
Look at this eye. Bilang lang po yan, thirty-six at thirty-four. Kasi maluwang. Para sa mga maliliit na ano lang ito. Maliliit na piece. So, ayan. Wala, wala kasi akong ano, dapat mamaya nga kunin ko ngayon. Ah, yung ano, needle para mas mabilis, no? Kasi pag walang needle, guys, matagal. Ma mahirap ka magpasok ng ano, kasi malambot ito. Tapos, syempre, ang butas nito is maliit din. So, mahihirapan ka. Eh, maganda yung kapag meron kang ano, needle kasi mabilis mo siya ipasok. Kasi ano, hindi yung naggalaw-galaw. Kala ko ay akin. You are the one that makes me laugh. So, ayan, bibilangin natin siya. Konti pa lang. Kulang. two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight. So, nineteen. twenty. So, gawin natin, kulang pa siya ng twelve or fourteen. Makikaya na.